Simula grade six, ganito na ang sitwasyon ng forty years old na P W D na si Cesar Tiongco mula Barangay San Pablo First Lubao. Kwento niya, anim sa kanilang siyam na magkakapatid ang may ganitong sitwasyon. Nanghina ang mga bato sa paa at hindi na nakapagpatingin sa mga espesyalista dahil sa problemang pinansyal.
Ano po, ah, sabi po nila ay irredentado po, ah, mula po nung bata ako pero nakakapaglakad pa po ako nung bata ako. Pagkatapos po ng grade six pahina ng pahina hanggang hindi na ako nakapaglakad.
Kaya tila isang blessing kung ituring ni Cesar ang pagbisita ng Kapitolyo sa Barangay Program. Bukod kasi sa pagkain ay nakatanggap din siya ng financial assistance mula sa programa ni Governor Dennis Delta Pineda.
Ah, lubos kaming nagpapasalamat kasi, ah, malaking malaking tulong din dito sa amin, ah, kagaya ng kagaya ko, sa tulad ko na merong blessing na ganito. Ah, sobrang blessed kami kay God, ah, kung tutuusin dahil, ah, maabot yung biyaya niya sa amin.
Bukod kay Cesar, nasa higit one thousand nine hundred pang residente mula sa limang barangay sa nasabing bayan ang nakatanggap ng ayuda sa tulong ng nasabing programa. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.